Maaari nang matamasa ng mga benepisyaryo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang mga benepisyo sa ilalim ng konsulta program sa aabot na 16 na health facilities sa lalawigan ng Baguio. Kung ano-ano ang sakop ng medical package sa ilalim nito, tutukan sa report ni Dustin Bayog.
Aabot sa 16 na health facility sa Baguio City ang kabilang na sa accredited healthcare providers ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ito ay sa ilalim ng konsultasyong sulit at tama o konsulta program na naturang ahensya. 13 sa mga bagong accredited ay mga district health centers, habang ang tatlo naman ay mga pribadong medical hubs sa lungsod ng Baguio City. Layo ng konsulta program ang magbigay ng ilang primary care benefits para sa mga miyembro ng PhilHealth, kabilang na ang pagbibigay ng gamot at ilang medical exams. Ilan dito ang complete blood count o CBC, platelet count, urinalysis, fecalysis at iba pang exam. Narito naman ang mga lugar kung saan matatagpuan ang mga district health centers. Samantala, inaanyayahan din ng PhilHealth Cordillera ang publiko na mag-raise to rate sa Konsulta package para may undergo ang mga ito sa first patient encounter upang malaman ang gamutan, serbisyo at referrals, kabilang ng preventive care upang matiyak ang kanilang magandang kalusugan. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.